Good morning, mga ka-farmers. Ayan, syempre meron naman tayong isang discovering isang resorts dito. Actually, accidentally lang natin itong na-discovery dahil sa mga tropa. Ito yung Satu Hati Resort dito sa San Vicente. Hindi ko ito naririnig at first time ko pa lang itong nakita at napuntahan din syempre. So kagabi yung event namin dito. So kung makikita nyo guys, yung Satu Hati Resort is a resort na medyo hindi pa ganun ka-exploit. Pero makikita mo dito guys yung ganda ng lugar. Ay pagpasok pa lang dito yung ambience ng kanilang resort, ito talagang sobrang swak na swak sa panlasa ng mga tao naghahanap ng isang simpleng resort. Tapos ay yung ambience talaga makikita mo yung kombinasyon ng magandang kalikasan, pagkatapos ay masasabi mo talagang grabe talaga ang kulit ng dalawang to. <laughs> Kahit kailan talaga panira kayo sa vlog ko. <laughs> Ayan guys. So ayan guys, dito pala makikita mo na yung ganda ng lugar. Talagang actually ang nakaka-intriga dito yung Satu Hati. Kung una mo siyang papansinin, parang tingin mo or babasahin mo, parang tingin mo parang wala kang kakaiba. Tapos katagalan makikita mo yung Satu Hati is parang nakaka-intriga talaga. So ito yung Satu Hati Mini Farm Resort. So private resort to guys. So dito sa family gathering, kung meron kayong gagawin na okasyon, napaka swak na swak guys. So may parking area sila. So meron din silang tinatawag na mini pool. So hindi mo dito problema guys kung dadalhin mo yung buong pamilya, buong tropa. Meron din silang tinatawag na pavilion. Yan. Pwede rito yung kasal. So ayan guys, ito yung pavilion guys. So meron din dito nga playground ng mga bata. Ayan guys, mini playground. So ayan. So may mini playground yan guys. And of course, ito yung gazebo. Parang something gazebo yan. Pwede kayo itong mag event ng foods yan. So meron din silang mga villas. So ito yung villas na guys. Ha, di ba? So hanggang doon sa pinakadulo guys. Nakita mo dito.
Good morning, Pops.
Yan. So pasukin natin. So meron sila ito mga mini cottage. Ayan. So dito guys. Yan. So 1, 2, 3, 4. So hanggang 4. So ayan guys, di ba? So perfect. So very interesting yung Satu Hati sa San Vicente guys. So ito yung pool naman nila guys.
Diba? Napakaganda. Yeah. So safe naman yung pool, pwede sa mga pambata. So kung naghahanap ka ng pool na malalim, so wala. Ang pinakamalalim dito siguro mga 3 feet. So 3 feet guys. So safe para sa mga bata. So ito yung children na pool. So yan. So grabe guys. And <laughs> ayan, sobrang nag-enjoy talaga kami dito kagabi. Sobrang sulit talaga, guys. So ayan. Ayan, guys. Oy! <laughs> May duwende. <laughs> So pack up na sila. Nagpa-pack up na. <laughs> So ayan guys, di ba?
Good morning guys. Good morning.
Morning, morning, morning. Morning. Ayan.
Dala na ni Madam.
<laughs>
Ayun, helmet natin.
Lalagyan ng lechon. Ah, oo.
Good morning mga ka-farmers! Ayan, isang unlock place na naman ang ating napuntahan sa araw na ito. At syempre, weekdays ba? Hindi naman weekend. Weekends days ngayon. So, weekend pala. Weekdays na. Ano? Sorry, weekdays na. Si Sunday, Sunday yesterday. It's Monday today. Legal holiday. Ayan guys. At dito tayo ngayon sa Satu Hati. Yan, dito sa bayan ng San Vicente. And syempre, dahil syempre, nakapag-unlock naman tayo ng isang lugar na kung saan isang destinasyon na hindi natin inaasahan at nakakita tayo ng isang lugar na pwede nyo rin puntahan at syempre para makita nyo yung ganda ng Satu Hati dito sa bayan ng San Vicente. So, wala kayong magiging problema guys, parking, goods, and then syempre of course yung nature, kung nature lover ka, mag-i-enjoy ka ng sobra dito. Grabe, swak na swak talaga guys.
Picture ni Mercer.
Uy, wala kang bilang yan. Ano sana yung nag-abot ako sa dahil ito pinagang.